In Turkey, they call this kudret nara. In the Philippines, we call this ampalaya. In English, we call it bitter gourd. Ayan po ang mga ampalaya ni Inday ng Turkey sa kanyang halamanan. Yan, titingnan ninyo, meron kayong mga kakaunting pataniman ng ampalaya.
Ay, magandang araw na naman sa inyong lahat. Ito na naman si Inday Janel, ang ambisyosang YouTuber dito sa Turkey na si Inday ng Turkey. Ngayon, kasi September na dito, papalapit na ang winter, ang ginagawa namin dito ay iimbak kami ng mga pagkain. Katulad nito, ampalaya. Ang ampalaya dito sa Turkey, native ang itsura. Kasi yung mga ampalaya na galing sa Pilipinas, na dala ko, at mga binibigay sa akin ng mga kababayan natin dito sa Turkey, lalo na yung taga Istanbul, shout out sa iyo ate, yung ampalaya na binigay mo sa akin ilang piraso na galing sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi ang ampalaya ang hahaba dahil siguro sa lupa doon. Dito ganito lang siya kalaki. Tingnan mo, nahihinog na. So ito yung ampalaya na galing sa Pilipinas, nagkuritot. Sa Ilonggo pa nagkuritot. Kasi siguro dahil dito sa lupa, ha, dito sa amin. Tingnan mo, galing sa Pilipinas, dapat mahaba ito mga ganito. Pero ganito ang labas niya. Tapos tingnan mo, nahihinog na yung mga buto. So, ganito, iniimbak ko ito siya. Tapos, sinaslice ko ng maliliit. Tapos, nilalagay ko sa freezer. Kasi during winter, eh, kakainin namin ito. Kasi mas mahaba ang taglamig dito. Magsa-start na kami ng November. So, wala nang ampalaya ito sa November, December. So, magbalik naman ang ampalaya sa July. So, isipin mo ang haba ng panahon na walang ampalaya. So, kaya nag-iimbak talaga kami ng ampalaya, sitaw, yan, mga pagkaing Pilipino, mga upo, hindi ako nag-iimbak kasi ang hirap hanapin ng upo dito. So, ito, ang ampalaya, tanggalin mo lang yung mga buto-buto, tapos i-slice mo ng maliit-liit, tapos ilagay mo sa cellophane. Ang tawag nila dito sa Turkey is kudret nara. Ginahantay nilang magyelo ito, tapos iniimbak din nila, nilagay nila sa garapon at nilagay nila sa bote. So guys, ito po, nag-iimbak tayo ng ampalaya para pagkain natin sa winter.
Ay dito sa aking tabing bahay, meron akong hacienda. Ayan, may tanom akong malunggay, mga talbos ng kamote, lemongrass o tanglad. Ayan, another malunggay na naman. So dyan, marami akong mga tanim-tanim sa aking mumunting hardin. Ayan, may papaya pala ako dalawang piraso. So galing po yan kay Annalyn, yung kababayan natin dito sa Turkey. So ito yung aking mga ampalaya.
May ano po ako dyan, mga dahon-dahon. Ay kaunti lang yung ampalaya kasi tatlong puno, apat na puno lang ito sila. So kakaunti ang bunga. At ang bunga ng ampalaya dito ay mga kuritot, maliit. Kasi kahit na buto siya galing sa Pilipinas, maliit talaga yung kanyang bunga. Bakit nga ba? Siguro dahil ito sa lupa. O ayan, mga bunga ng ampalaya. Magha-harvest tayo ngayon at mag-iimbak ng ampalaya dahil malapit na ang winter. May malunggay din ako dyan ng kaunti. So may fig din dyan. O ayan. Ito lang po yung aking maliit na hacienda dito sa Antalya. So tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa gulay na nakagisnan natin. Ampalaya, sitaw, kalabasa, o ayan, mag-imbak tayo para mayroon tayong makain sa taglamig. Nakaka-relate dito ang mga kababayan natin na nasa winter country.
Siya ng dalawang size. Ito, pang itlog. Yung malalaki na naman is pang lagyan ng karne. Pero ganito ang paghiwa ko talaga usually. Kumakain si Asya nito, yung tatay niya, at mga kamag-anak namin dito, lolo at lola. Kasi alam naman nila na masustansya. So wala ito sa kanilang panglasa. Pero kasi gusto nilang makatry ng pagkain Pilipino. Kasi lalagyan mo lang may ito karne at saka itlog. So pwede na.
So nakatatlo tayong balot ngayon. Ilalagay na natin siya ngayon sa freezer.
So dito, may sitaw na ako. May ampalaya pa dyan. Tapos itong dagdag na tatlo. Okay? Dyan. Tapos meron din kami yung sitaw ko nandun na rin. Andyan sitaw, tinapa niya. Yan, nag-iimbak kami ng mga maraming, maraming karne dito sa aming freezer. Ayan. Ito lang, ilagay mo siya sa cellophane. Ito pa bonggation. Ito ang Sunday, one day lang off ko sa Sunday. Pero ang ginagawa ko dito, nag-iimbak-imbak ng mga pagkain natin sa winter. Kasi autumn na talaga actually dito, pero mainit pa. Sa ibang city medyo malamig na. Dito medyo mainit-init pa. So, imbak tayo ng ampalaya. So, shout out dyan sa nagbigay sa akin ng buto na taga Istanbul. Gusto man kitang bigyan, sis. Pero hindi kaya ang dami niya. Ito lang ang naipon ko ngayong summer. So, gugulayin namin. Ito pala ang first time ko pala na maglagay pala sa freezer pa lang. Wala pa akong nailagay dati kasi pag nakagawa ako ng naka tatlo, apat na piraso, eh, niluluto namin agad.
So, maganda rin yung fresh.
Kayo man ay may dalawang dangkal o dalawang dipa na lupa sa paligid ng bahay, taniman nyo ng mga dapat na makain. Maganda naman talaga mga bulaklak. Pero ayan, mga kamote, ang tanim ko, kalamansi, may grapes, ayan, may cactus, o ayan. Dito ang mga bulaklak yan sa paso-paso lang. So may pomegranate din, may papaya ako ng dalawang piraso. Ay hindi lumaki, ay winter na, mamatay na yan. Tapos ayan, talbos ng kamote, may avocado, may lemongrass, may malunggay. So yung malunggay, bago lang yung tanim ko kasi pinutol ko yung isang sanga ng malunggay, hindi ko na kasi kayang abutin. So sana